And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Kung pwede ko lang pawiin lahat ng sakit na nararamdaman mo ngayon, gagawin ko. Hi, my name is Gail. And matagal na akong nanonood ng Secret Files sa YouTube. Hinahangaan ko lahat ng mga malalakas ang loob na i-share ang story nila para kapulutan ng aral ng iba. Matagal ko ding pinag-iisipan kung magsasend ako ng story ko sa Secret Files. And because birthday ng anak ko, sobrang lungkot at emotional ako. I just find myself na isinusulat ang story ng buhay ko dito sa Secret Files. Maaaring i-judge ako ng iba pero okay lang. Hindi naman importante ang sasabihin nila. Gusto ko lang batiin ang anak ko ng Happy first birthday, Luella Gray. Isang taon na ang nakalipas noong ipinanganak kita. Sabi ko ayaw ko ng drama at ayokong umiyak. Pero tuwing maaalala ko yung hirap na pinagdaanan natin, hindi ko mapigilan ang luha ko. Noong araw ding ito, noong nakaraang taon, ay isinugod ako sa P J G sa Cabanatuan. Dahil hindi normal ang paghinga mo. Kailangan nila akong i-C S dahil baka mamatay ka daw sa loob ng tiyan ko. At nung araw ding ito, ayaw maniwala ng mga doktor na sakto ang bilang ko na nine months ka na. Dahil pinagbabasihan nila yung ultrasound mo. Kaya in-ultrasound nila ako uli at nalaman ko na kaya pala ang liit-liit ng tiyan ko ay dahil may komplikasyon ka at hindi ka normal.
Iyak ako ng iyak dahil sinabi din nila na hindi ka magtatagal at maaaring oras lang ang itagal mo ay papanaw ka na rin. Napakasakit ng mga salitang yun para sa akin. Walang katumbas ang sakit na nararamdaman ko nung gabing yun. Ewan ko kung bakit ang tapang at ang lakas ng loob ko noon. Samantalang bago ako manganak, kaba at takot ang nararamdaman ko. Lahat ng yun nawala. Pero sana, katumbas ng lakas ng loob ko at tapang ko ay ang isang baby na masigla at malusog. Nung nakapanganak na ako, nasa N I C U ka at ako naman ay nasa ward. Gustong-gusto kitang makita. Kaya nung visiting hours, nagpunta sila daddy mo at tita Ibyang para kuhanan ka ng litrato. At nung ipinakita nila ang picture mo sa akin, walang ni kahit anong salita ang lumabas sa bibig ko. Ang daming nakakabit sa'yo. May dextrose at oxygen ka. Tapos hindi ka pwedeng dumede kasi wala daw butas ang puwet mo. Kulang ang mga daliri mo sa paa at kamay. Sarado ang bumbunan mo. May butas ang puso mo. At ang pinakamasakit, hindi ma-identify ang gender mo. Gusto kong magwala nung nakita ko yung picture mo. Sabi ko pa noon, kawawa naman yung anak ko. Nahihirapan sa I C U. Sana nakunan na lang ako kesa naman nanganak nga ako pero nahihirapan naman. Nagpalakas ako. At noong araw na pwede na akong umuwi, yun ang unang araw na nakita kita. Hindi ko mapigilang umiyak.
Sabi ng mga nurse, kausapin daw kita kasi naiintindihan at naririnig mo daw ako. Pero anak, ang sakit-sakit na makita kitang nahihirapan. Sana nananaginip lang ako noong mga oras na yun. Sobrang sakit na makita kitang nakadextrose at ang payat-payat mo. Sabi nila, pwede ka na rin naman daw iuwi para makasama ka naman namin bago ka kuhanin ni Lord. Ang saya-saya ko nung naiuwi ka namin. Kasi ang sarap pala uli mag-alaga ng baby. May taning ang buhay mo, anak, pero hindi ko kayang makita kang nasa kabaong, kaya pinapaasa ko ang sarili kong magiging maayos ang lahat. Kahit hindi pa ako ganun kalakas noon, inayos ko agad ang binyag mo. At naghanap ako ng simbahan na kayang magbinyag ng walang seminar at mabilisan. At doon bininyagan ka na. Pagkatapos ng dalawang araw, sabi ng mga tita mo from daddy's side, ipa-check up daw kita para maresetahan ka kahit na vitamins lang. So nagpunta tayo sa pedia na ang last name ay Mendoza. I asked kung may pupwedeng vitamins para sa'yo at ang sagot ng pedia sa akin, anong tingin mo sa akin, magmimilagro? Abnormal yung anak mo, hindi nagagaling yan. Anong check-up pa ba ang gusto mong gawin ko? Umuwi ka na at hintayin mo na lang na mamatay ang anak mo. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Bakit ganun magsalita yung pedya na yun sa anak ko? Hindi niya alam ang hirap ng pinagdaraanan namin para lang iparinig niya ang mga salitang yun sa anak ko. Marami pa siyang sinasabi pero ang sabi ko na lang, sige po, tama na, alis na kami. Gusto ko siyang murahin sa lahat ng masasakit na salita na sinabi niya at ipinarinig niya sa anak ko. Pero again, walang humpay ang pagluha ng mga mata ko sa narinig kong yun. Sabihin mo nang mahina ako pero mas iniisip ko yung kalagayan ng anak ko ng mga sandaling yun.
Lumipas ang isang araw at napansin kong ang tamlay ng anak ko. Hindi siya ganun kasigla nung mga araw na yun. At nung maggagabi na, napansin ko hindi normal ang paghinga niya. At tumitirik ang mga mata niya. Sabi ko sa asawa ko, "Di, si baby bakit ganun tingnan mo, parang hinihingal at tumitirik ang mata. Ayaw tumigil sa pag-iyak." Yun na pala ang araw na kinakatakutan ko. Magdamag kaming hindi nakatulog at binantayan ka namin. Kahit ako'y hilong-hilo at walang tulog, ayos lang anak. Kung pwede lang na pawiin ko lahat ng sakit na nararamdaman mo ngayon, gagawin ko. Umaga na pero parang naghihingalo ka pa rin. Inilabas kita noong umaga at sumikat na ang araw. Sabi ko, kahit huling beses man lang makita mo ang ganda ng mundo. Yun ang usual nating ginagawa kaya namimiss ko yun. Pagkatapos nun parang bumuti yung kalagayan mo, nawala ang paghingal mo. Pero pagkatapos ng dalawang oras, bigla ka na namang namutla at kinapos sa hangin. Sabi ko, dalhin na kaya natin siya sa hospital. Baka sakali bumalik siya sa dati niya na paghinga. Pero mali kami. Nung nasa ospital na si baby, yung putla ng kulay niya, naging itim. At ang daming sinasabi ng doktor, nalalagyan daw siya ng tubo. Sabi ko, iuuwi na lang po namin siya. Ang hirap tanggapin at lalong makita kang ganun. Para sa amin ng daddy mo, prinsesa ka at walang makakapanakit sa'yo. Noong umuwi tayo, bumalik ka sa dati mong kulay. Gabi na noon at kinakausap ka namin ng daddy mo. Anak, gusto ka pa naming makasama ng matagal. Pero ayaw namin na nakikita kang nahihirapan. Labag man sa kalooban namin na sabihin. Pero anak, bumitiw ka na. Papayag na kami na umalis ka. Alam ko lumalaban ka dahil gusto mo kaming makasama pero anak, suko na. Tama na. Hirap na hirap ka na. Sana anak kung nahihirapan ka, huwag mong ipakita sa amin kasi hindi namin kaya.
Magdamag kaming nagbantay at nakaidlip ng dalawang oras. Alas sais ng umaga nung nagising ako. Buhay pa yung anak ko. At parang nagpapabuhat siya sa akin. Sabi ko, anak, sandali lang, magpapump muna ako ha. At nang makadede ka. Gutom ka na ba ha? Five minutes lang nung nawala ako. Pero pagbalik ko, wala nang buhay ang anak ko. Namatay siya na nakahawak sa daliri ng daddy niya. Sabi ko, dapat pala binuhat muna kita. Sorry ako ng sorry, sabi ko. Ang bait mo dahil kahit sa huling sandali, ginawa mo ang hiling namin. Umalis ka nang hindi ka namin nakikitang nahihirapan. Nung araw ding iyon ay binurol ka sa bahay. Walang kasing sakit ang nararamdaman ko. Noon kapag binibihisan kita, ramdam na ramdaman ko ang init ng katawan mo. Pero nung nawalan ka na ng buhay, doble ang bigat mo at ang lamig na ng katawan mo. Isang gabi na naman ang lilipas ng walang tulog. Sabi ni Daddy, okay lang. Dahil yun na rin ang huling araw na makikita at makakasama ka namin. Namimiss ko ang boses at pag-iyak mo. Wala na yung baby kong cute na singkit at matangos ang ilong. Sobrang sakit na makita kita sa kabaong. Samantalang bago kita ihiga noon sa kama, sinisigurado kong malambot, malinis, at maluwag ang pwesto mo para makagalaw ka ng maayos. Pero ngayon nakahiga ka sa parektangulong kabaong na ang sikip-sikip. Mugto ang mga mata ko dahil sa pag-iyak, pero kinakaya ko. Kasi ayokong makita mong mahina at malungkot kami sa pagkawala mo. Two weeks pa lang ang nakalipas simula noong nanganak ako. Kaya hindi ko napansin na bumuka pala yung tahi ko. Dahil siguro sa pag-iyak, puyat at stress. At pagkatapos ng isang araw, inahatid ka namin sa huli mong hantungan.
Wala nang masasakit pa. Nasunduin ka ng sasakyang kulay puti at dalhin ka sa lugar na kung saan malayo sa amin. Yun ang huling araw na nakita at nahalikan kita. Bumuhos ang luha at pighati. Na para bang paulit-ulit na sinasaksak ang mga puso namin sa sobrang sakit dahil sa pagkawala mo. Ang sakit pa rin palang alalahanin ng mga nakaraan. Akala ko hindi na ako iiyak. Pero sana anak, masaya ka na ngayon sa piling ni God. Miss na miss ka na namin. At sana ngayong first birthday mo, kasama ka namin mag-celebrate. Ganun pa man anak, kahit wala ka na, masaya kami. Dahil nagkaroon kami ng pagkakataon, makasama ka. At swerte pa rin kami dahil may anak kaming anghel. I love you and happy first birthday.